So, yun po mga Kabuangtv Vlogs. Welcome po sa welcome po dito sa aking YouTube channel. Ngayong, ngayong madaling araw ng April ano yun? April ten. Time check natin is alas dose dito sa U A E, pero sa Pilipinas is alas kwatro na o alas tres. Or sa Poland naman is medyo mga tanghali na sa kanila. Sa U S medyo hapon na, ay umaga. Then sa K, sa K S A is medyo kan pa, uh, madaling araw din. Ngayon, ang video vlog natin ngayon or ang topic natin ay magkukwento lang naman ako about sa, sa totoong buhay ko mula noon hanggang ngayon. Ikikwento ko kung paano ako nagsimula, paano nagkaroon ng saysay buhay ang aking mundo, or paano ko nakita ang mundo. So, yun. Kaya, uh, nagmula ako sa, sa isang may kaya na pamilya, pero mahirap kami. For notice lang po, mahirap po kami, pero yung tatay po ng aking nanay is may asawa, ay, or yung lolo ko, lola ko is may kaya. At doon po nag-start yung ano, doon po yung nag-start yung buhay ko. Uh, nagmahalan po ang aking ama't ina. At yun po yung okay, yun po yung bunga ay ako. Uh, naging masaya naman po nung ano, nung naisilang ako. At marami din po akong ano, mga exp- magandang experience, bad experience, bad experience and good experience na nangyari sa buhay ko. Una, nung nag grade ay kinder, kinder ako. Yan yung tipong wala pa akong ano eh, kam-, kamuwang-muwang. Yun pa yung tipo na hindi ko pa alam kung ano yung tama at mali. Yun pa yung tipo na ay yung sumusunod pa lang kami sa mga guro, gano'n, yung mga tinuturo, mga <laughs> pinapagawa. Then one time, uh, nagkakasama-sama kami ng mga classmate ko nung kinder.
Una na yan yung mga may maangat na ngayon na buhay. Ako lang siguro yung um, mate nila nung kinder na hindi nagkapagtapos. Yun. Balik tayo sa kon, sa kinder. Yung pag, pagiging isang kinder ko po nun or kindergarten, <laughs> kindergarten is medyo masaya na medyo may pagkamalungkot kasi meron ako dating isang babae na natitipuan. Pero ewan ko na ngayon kung nasaan na siya at ang pangalan niya is Brian. Kaya ako yung nang kwan nun, uh, parang ako yung tinutukso nun na ay may gusto si Kurt si ganito kay Brian. Eh. Nung tinukso kasi nila, eh parang ako yung umiyak. Di, di ko kasi alam yun nun eh, di ko alam. Kasi bata pa nga ako, di ko alam na may ganun, to ganyan, may ibig sabihin. So medyo lumaki na, doon hanggang grade one, grade two, grade three, and grade four, doon na ako nag ano, doon na ako nag-advance ng mindset ko na ay ganito pala yung buhay na napakasaya pala, napakagan-, napa-, napaka-exciting pala yung mga bagay na pwede kong gawin. And yun, uh, medyo maganda naman yung takbo ng pag-aaral ko nun. Saka lang naman ako nalulung sa bisyo, sa inom at sigarilyo nung magsasampung taon ako. Maaga ako nagbisyo, mga ka-Feeling T V Vlogs. Tama po kayo nang narinig, maaga po ako nagbisyo at maaga po ako na, uh, nawala sa landas. Pero hindi ko po yun, ano, hindi ko po yun sinasabi na it, sundan niyo po yung aking yapak ko. Hindi po. Ang gusto ko po is yung mga ibang kabataan ay maging example kami na yung iba na hindi nakapag-aral na ganito yung magiging sitwasyon nyo. Meron yung pupunta ng ibang bansa or meron yung may mapapahamak, meron din yung gumaganda ng buhay kasi may abilidad, may tiyaga, may pagpupursige, at may pagsusumikap. Yun po yung mga bagay na naranasan ko noon. Kaya nung medyo pabata pa ako, medyo okay pa kasi ano lang iniintindi ko, aral, tulog, kain. Tapos Kain, aral, tulog, tapos gala or laro. Yun, yung mga ano, mga laro ko dati is mga mga tumbang preso, mga <chuckles> text, gano'n, paway, mga luksong baka, and yung entrance exit, yung English na na entrance exit, yung huhulihin mo yung mga ano, mga hindi mo kasama na naka doon sa box na, na pwede silang magka-goal sa kabila, tapos pupun- babalik sila doon para maka-score. Yun yung ano, yun yung na-miss ko. Pero sa ngayon hindi na kasi medyo ano na eh, ang kailangan na lang ngayon is i-motivate natin yung sar- yung sarili ko para umangat at medyo mag-glow up din gaya ng mga mate ko dati nung bata pa ako na aking kinainggitan. Meron lang kasi akong parang hindi na magandang nangyari sa buhay ko. Yun yung nagkaroon na kami ng nagkaroon na kami ng konting konting tampuhan ng aking ama. Pero kahit ganon, kahit konting tampuhan yun, eh, ama ko pa rin siya. Kahit anong mangyari, kahit nandito na ako sa ibang bansa, at kahit uh, hindi ko naman sila nakakasama, mahal na mahal ko pa rin sila. Kaya ako nagpursige dito at tumigil kasi gusto ko makita ang nanay ko na thirteen years ko na atang hindi nakita. At gusto ko rin na makapaghanap ng trabaho at umunlad para mapauwi ko ng aking ina na medyo may katandaan na rin. Para at least ako naman yung parang magkakaroon ng lakas para ibigay yung mga bagay na sakripisyo na sinakripisyo nila noong ako ay nag-aaral at ako'y wala pang alam sa buhay. Um, yung mga bagay na yun na mga nagawa nila sakripisyo, kasi kung wala sila, wala ako. Kung wala sila, wala yung isang kapatid ko. Hindi ko din hindi din nila kasi inaasahan na marorugtungan bago siya mag, mag-ibang bansa.
Pero thankful naman kasi ako kasi dalawa lang kami at ako yung panganay. Ah, ever since na naging meron akong kapatid na babae na, na bunso, eh, medyo, me-, medyo may kwan din kami, may parang iba din yung pakikitungo namin minsan. Pero okay na yun kasi at least sabi nga nila, lesson learned. Kung ano yung mga nagawa mo noon, huwag mo nang balikan. Matuto kang, matuto ng umunawa, matuto ng magpakumbaba, matuto ng tumulong, matuto ng magbigay at magparaya. Hindi ko na ikukwento yung high school or junior, senior high school ko kasi yung junior, senior high school ko ay talagang doon na ako na, doon na ako nahimok or ano yun, nagkaroon ng way para magrebelde sa sarili kong pamilya. Hindi naman totally rebelde, kumbaga, ah, nagtampo or nagkaroon ng way para gumawa ng mga bagay na ang alam ko is tama pero mali pala. Yung tipong, ah, okay lang noon kasi wala pa akong pinoproblema, ganito ganyan, medyo kan pa ako. Pero hindi pala. Kasi, um, hindi ko pala kasi po, haba pala, habang tumatanda ka po pala, ay mas naiintindihan mo kung ano ang kahalagahan na magkaroon ng isang pamilya. Magkaroon ng isang magandang pamilya na masagana, masaya, kompleto, at higit sa lahat, nagtutulungan. Pero hindi ko na nakan yun eh, kasi yun nga, nagkaroon nga kami ng misunderstanding ng a- aking ama, kaya ganun, nagkawatak-watak. Pero kahit nagkawatak-watak ang, ang aming pamilya, tanggap ko na kasi ako yung, ako na yung panganay na kanila eh. Kaya nagigets ko na kung bakit sila nang, mm, bakit sila nangyari sa buhay namin. Yun yung way na challenges na kailangan, na kailangang i-accommodate Or ilampasan. Sa Tagalog, kailangan lampasan at patatagin pa yung loob para at least may, may panghahawakan ka. Kumbaga, kailangan mong yung mga natutunan mo or natuklasan mo nung pabat, pat, patanda ng patanda ay yun yung gagawin mong example para kahit anong kahit anong dumating sa buhay mo, eh, makakaya mo kahit kahit nagloko ka or naging pasaway ka, naging walang hiya ka sa mag-, mga, sa mga magulang mo. Um, hindi yun rason o hindi yun hadlang para tuparin mo ang mga pangarap na naudlot mo kahit hindi ka pa nakapag-aral or nakapag-aral ka, basta't may abilidad, may tiyaga at agresibo. Hindi naman konti, ay hindi naman yung ano, totally agresibo, kung talagang ag-, kuwan lang, may pagkakuan lang para hindi ka ma-down or hindi ka ma, ano ba ibig ko sabihin? Hindi ka matukso, hindi mo rin, para hindi mo rin maga-, magawa yung mga bagay na hindi maganda. Tulad ng pagsuway sa ama, pagsuway sa ina, at pagsuway sa mga masasamang gawain na ang alam mo is pabor sa'yo pero sa mata ng lahat is hindi pabor. Gaya ko na, uh, nag-aral nga ako pero hindi ko naman pinursue. Pero at least hindi, kahit hindi ko pinursue yung college ko, may natutunan naman ako at kahit konti, meron naman ako mga basic knowledge na pwede ko i-apply dito. Kasi wala naman ako sa Pilipinas, nandito na ako sa ibang bansa. Um, ang pagiging kwan sa ibang bansa is tu-, ah, tatag, lakas at tibay na lang, or yung talagang walang hiyang-hiya. Kumbaga, kung gusto kong, kung gustong umunlad, kailangan mong mag-sacrifice, kailangan mong sumugal, kailangan mong Mag magbigay ng isang maganda na inspirasyon, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat na naki, na nakasurround, naka, nakasurround sa'yo. Kumbaga, yun yung way mo na, ay, ganito pala kahit hindi ako ganito, kahit wala akong degree, kaya ko palang gawin yung mga bagay na ginagawa nila. Parang ganun. Kasi kung sasabihin mo, ay, hindi, hindi ko kaya ganito, ganyan, susuko na ako. Hindi, hindi mo mararating yung mga ano, yung mga, mga bagay na gusto mong marating. Hindi mo makakamit yung mga bagay na gusto mong ibigay or gusto mong matupad, gaya ng pagtulong sa kapwa, pag at pag-iipon at pagpapatayo ng mga bagay na gusto, na gusto mo, lalo kung gusto mo business, yun, hindi mo magagawa yun kasi ano ka eh, um, ma, ma-discourage ka eh kasi ay ganito yung sasabihin ng iba, ganito, ganyan, ganyan. Hindi. Kailangan mo maging matatag. Yun lang yung ano, yun yung, yun yung key para mag-success. Kailangan mo maging matatag, kailangan mo maging malakas, huwag kang panghinaan, kung ano man yung mga pagsubok, or kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo ngayon, is ipinasa sa Diyos mo na lang kasi hindi mo lahat pwede makaya yan eh. Kailangan mo ilabas, kailangan mong kailangan mong lakasan yung loob mo. Yun lang. Kailangan mo lakasan yung loob mo para lahat ng hamon ng buhay, kahit ano pa man yung challenges na pumunta sa'yo, lalong-lalo na pag ikaw ay nakaranas ng broken family or masayang pamilya na hindi broken pero may mga consequences na hindi mo talaga maasa ay ine-expect pero nangyayari. Kaya kailangan mong maging matatag, kailangan mong maging malakas para labanan or para labanan or para it maitawid yung mga bagay na yun. Kasi kung hindi mo kaya, para mo na rin sinabi na hindi, hindi mo gustong umangat, hindi mo gustong Maranasan yung naranasan nila, diba? Kaya nga tayo nandito sa mundo para maranasan yung mga bagay na gusto mong i-explore, yung gusto mong gawin. Mga bagay na magaganda na kahit konti or kahit ano ba man, kahit medyo ano lang, at least nakakapagpasaya ka at nakakatulong ka sa kapwa. At naka, nakaka, yung pagtulong mo sa kapwa, parang pinapasaya mo na rin yung sarili mo. Hindi porket tumutulong ka, eh, ah, sige na, sige, ibigay ko na ganito, ganyan. Hindi. Kailangan mo din i-limit. Kailangan mo din sabihin sana na, ay, ganito, tutulungan ko kayo, pero kailangan yung, pero hindi sa kanya. Parang ipaliwanag mo lang kung bakit mo sila tinutulungan. Hindi yung pare pamamukha na, ay, ganito ah, eh, tutulungan kita, eh, tutulungan kita pero babayaran mo ganito, ganyan. Hindi. Baga, tutulungan kita para umunlad ka, para maging successful ka, at kung maging successful ka, nasa sayo na yun kung nasa sayo na yun kung ibabak, eh, ibibigay mo rin pabalik. Pero hindi sa masamang interes ha, sa magandang paraan o interes para hindi ka makarma. Kasi kung tutulong ka at pa, parang ikaw pa yung <laughs> galit, lalo na pag ano, pag hindi naikuan yung gusto mo or yung binigay mo, hindi mo na din nagagawa, hindi ganon. Baga, kailangan mong pasensya, kailangan mong mahaba ng, mahabang pasensya para at least kahit mag-tumulong ka man kahit konti, at least may nagawa kang tama, di ba? Lahat tayo may sarili-sariling kakayahan, talento na, na nakatago. Hindi lang natin na-explore, hindi lang natin nilalabas kasi na, napapangunahan tayo ng hiya. Pwede mo namang, pwede mo namang ano, pwede mo namang ipakita, basta in the good way, hindi in the bad way. Kasi pag the bad way, ikaw lang yung mapapahiya, idadamay mo pa yung pamilya mo, parang gano'n. Gagawa ka na nga lang, kailangan mong pag-isipan, no? Parang gano'n.
So, yun lang. Eh, medyo anong oras na, mag-alauna na dito sa ibang bansa, sa U A E, mag-alauna na. Yun lang po ang aking gustong sabihin. Bago po ako magtapos, is gusto ko pong hikayatin mga kabataan na mag-aral mabuti at wag at wag sumuway sa mga, sa mga magulang. Ako kasi dati, oh, ay kwan eh, medyo okay ako noon. Tapos biglang nag, biglang natutunan ko nagbisyo. Ito, natutunan kong nanigarilyo, natutunan kong uminom. Pero yun, hindi ko kinakan sa inyo mga kabataan na, na mga nanonood dyan, kung meron man. Hindi ko kayo ipinupush na gawin yung mga bagay na mali. Sinasabi ko to para may pagkapulutan kayo ng aral na ay ganito, masama pala sa, eh, masama pala yung gagawin ganito. Parang ano ganun. Hindi naman tayo perfecto eh. Lahat tayo nagkakamali. Pero wag na nating ituwid ang pagkakamali sa isa pang pagkakamali. Tama po ba? And tungkol naman sa buhay ko, balik tayo doon. Kasi medyo nakwentuhan ko kayo. Yun na nga, nagtuloy-tuloy na yung naging struggle ko sa buhay, pero kinakaya ko kasi ano, nung naranasan ko ding ma-in love, yun na yung first time ko may <laughs> maranasan ma-in love, ah, mga kan siguro, mga high school. Ah, ano ba yun? Pinupuntahan ko pa yun noon at napupunta sa bahay, pero may something lang kasi nawala sa akin, kaya medyo ano lang, hindi, pinabayaan ko na. Parang friends na lang kami, ganito, ganyan, okay na. Kasi may closure naman. Tapos yung pangalawa, umokay. Tapos nagkalabuan, umokay. Tapos biglang hindi na umokay kasi may mahal siyang iba. Parang gano'n. Pero kahit ganun yung nangyari sa buhay ko, kahit nasasaktan ako ng paulit-ulit, hindi pa rin ako sumusuko kasi yung pain na yun, eh, matutumbasan naman ng saya kung sakaling magkakaroon ako ng opportunity na makapagtrabaho dito at makapag-ipon. Maitutulong ko din sa kapwa ko yun kasi Marami din ako matututunan dito eh. Marami din akong mga bagay na may explore o mararanasan. Kahit kung ano man yun, kasi baguhan pala ako dito, kakayanin ko. Para lang sa pamilya ko, sa mga tunay kong kaibigan, at at sa mga nakilala ko na naging parte ng buhay ko. Mm, yun na lang siguro, kasi medyo naiyak na ako eh. Pero yun, bago ako, ito ma, yun, ito na, ito na yung talalas. Ito na. At bago ako mag-end, gusto ko lang mag-iwan ng isang kataga na sa Tagalog na lang, hindi ko ma-English eh. Hmm. Kung gusto mo talagang umangat, kailangan mo sumikap, magpursige para maabot mo yung goal mo. Huwag na huwag kang susuko. Kahit sinasabi na ng isip at puso mo na sumuko ka, huwag na huwag mong gagawin. Dahil pag sumuko ka, para mo na rin sinuko yung sarili mo. Para mo na rin ipinahiya ang sarili mo. Kaya kung kaya mo pa lahat, sige lang. Kahit anong mangyari, kahit anong, kahit anong dumaan sa'yo, sige lang. Kasi dadaanan mo lang eh. Or dadaan lang. Parang bus lang, dadaan. Yan. Walang, walang mawawala kung susubukan mo lumaban at susubukan mong maging matatag. Yun lang po, and thank you for watching. Sa mga bago po yan, sa mga gusto kong mag, uh, ma-update po sa aking mga videos na gagawing kalokohan, mga kalokohan or something na pwede at makakatuwa at makakatulong sa stress reliever ninyo. Um, pa-like and share and subscribe na lang po. Makapiling T V Vlogs two point zero one sa mga bago po yan. Thank you for watching, and ito po, bye-bye na po. Matutulog na po ako. Yun.